Tiyo, kamusta po? Ayan mga mi, um, pumunta nga kami dito sa Sariaya, Quezon.
Ah.
Tapos ito nga pala si Tiyo, kamag-anak ng aking asawa. At minsan lang kami nagagawi dito sa kanilang lugar. At nakita ko nga yung aming Tiyo na, ayan, um, Tiyo, ano pong nangyari sa inyo? Bakit po namamaga yung mukha ninyo at may mga sugat po? Ano pong nangyari? Ano pong ginagawa ninyo? Bakit po?
Huwag kong yung magpalagay ng gasol yun na
Ah, ano po yung mag-iinit po kayo ng tubig?
oo.
Tapos nung mag-iinit po kayo ng tubig, bali, ayun po yung kanilang um, kalan.
Oo.
Tapos nung mag-iinit na po kayo, ano pong nangyari?
Mm.
Ano pong nangyari sa inyo nung ano, natisod kayo? Or natumba?
Na nasa doon.
Ah, natisod po kayo.
Oo. Pasok ko, kailangan ko ng tubig. Di saka mga
Nagiinit kayo ng tubig. Kasi, yan po bang sugat ninyo ay na-pa-check up po ninyo na, or ano po yung ginagamot ninyo ngayon? Kasi, grabe po oh, um, sobrang, opo, may pasa po, tas yung mata ninyo medyo namumula, tsaka yung sa may bandang kilay po ninyo, magang-maga.
ay kakala hospital din. Daw mm.
Bali mga, ma- mga mi, ayan, um, ito po yung kanilang bahay and yung tiyuhin po ng aking asawa, meron pa po siyang isang kapatid. Bali sila pong dalawa ngayon ay P W D po. Bali yung nakahiga po ngayon ay ano po siya, uh, may polio po siya. So parang pinanganak na may polio. So ayun po yung ginagamit niyang wheelchair. Tapos um, ayun po, silang dalawa po yung magkasama. At nung tinanong ko nga po, um, nakakalungkot lang kasi hindi po pala sila kasama sa four P's. Um, ito po kasing dalawang tiyuhin nila ay P W D po talaga.
Oo.
Tapos ayun po, kaya po mas prone sila sa accident kasi nahihirapan na rin po silang maglakad at kumilos.
Mm.
So ngayon mga mi, um, ipapakita ko po yung status. Bali bukas, ang gagawin ko na lang since um, ngayon, pasensya na po kasi ngayon ko lang po talaga sila nakita. At ayun po, nadaanan po namin na nakaupo po si Tiyo dito sa may upuan niya.
Oo.
At nakita ko nga na namamaga yung kanyang mukha. Bali bukas mga mi, uh, pupuntahan namin dito sila ng maaga para maipakita ko po sa inyo kung paano yung ginagawa nila sa araw-araw, kung paano po sila nagluluto, at kung paano po yung ano. Kasi sa ngayon po, um, since P W D sila, wala po silang source of income. So sana uh, mapasali sila sa four P's kasi wala talaga silang kakayahan na magtrabaho. Hindi po talaga nila kaya, lalong-lalo na po yung kapatid niya na may polio. So ayan po yung ginagamit niya. Naka-ano po siya, naka-wheelchair po siya pag lumalabas. At ito po yung bahay nila. Ang Tiyo, pasensya na po ha. Akala ko po natutulog po kayo.
Okey.
Opo. So magandang gabi po. Um, patulog na po kayo?
Eh,
Ah, hindi pa.
Hindi pa.
Nahihiga lang po kayo. So, ayan po, um, ang sabi po ni Tio, dito ba daw po siya nagpapainit ng tubig. Tapos, um, natisod daw siya at natumba, kaya po pumutok yung doon sa may kilay niya at namamaga. So, nakakahabag po talaga mga mi ang sitwasyon nila at nung tinanong ko yung ibang kamag-anak, ay hindi pa po pala talaga sila kasama sa four P's.
Oo.
So, hopefully, um, itong pagbibideo ko na to ay maging way na mapansin po sila at mabigyan po ng tamang um, tulong ng D S W D kasi wala po talaga silang kakayahan na maghanap buhay.
Okay. Okay.
Dalawa po sila, magkapatid po sila na magkasama po dito sa bahay na ito at ito po ang kanilang tinitirhan.
Okay. Yan.
Ayan po.
Dalawa kami dito.
Ayan. So kayo po, ah, dito po kayo natutulog. Tapos yung kapatid po ninyo, saan po?
Oo.
Dito sa taas?
Oo. Hindi, hindi, hindi.
Sa taas. Ah, doon, doon daw po natutulog yung kanyang kapatid. At dito na naman po si Tiyong. So ayun po. Um, bukas po, balak ko po na bumalik dito, makapagbigay man lang ng kaunting tulong po sa kanila. Um, kahit papaano po, para lang hindi na nila intindihin na bibilhin pa. So sa ngayon po kasi, um, yun, nagsisimula pa lang po ako. At hopefully po, pag nagkaroon po ng swerte, ayan, ito po ang talagang dapat nating tulungan. Yan. So nananawagan po ako sa D S W D po ng Sariaya, Quezon, na sana po mabisita nyo po sila at mabigyan po natin <laughs> ng tamang or ng, ng tulong po. Kasi wala na po talaga silang kakayahan na maghanap buhay. Hindi, kahit gustuhin man po nila, hindi na po nila kakayanin. Kasi yung isa po may polio at ito po is hindi, hindi rin po talaga anormal yung kanyang pagkilos. Nakikita ko po sila dati, ah, medyo malalakas pa, pero ma-, ah, year ago na yon, so medyo matagal-tagal na rin at bihira nga po akong nagagawi dito sa lugar nila. Kasi pag umuwi po kami ng Quezon, um, two, one to two days lang po. So talagang sobrang kulang yung oras po namin. So ngayon lang po talaga ako nagawi dito. So ayun lang po yung update ko mga mi, at bukas pupuntahan ko at ipapakita ko po kung paano po sila um, magluto ng kanilang pagkain at kung ano po yung pang-araw-araw nilang gawain. So maraming maraming salamat po Tiyo, at sana po gumaling po agad ang inyo pong sugat kasi sobrang parang ano talagang medyo napuruhan po yun dyan sa may mukha po ninyo na namamaga po talaga.
Oo.
Sige po, maraming maraming salamat po at um, ayun po, um, kung may kailangan po po kayo, sabihin nyo lang po sa akin para po in case po mahingi po natin or maiakyat po natin sa mga kinauukulan.
Oo.
Okay po, maraming maraming salamat po Tiyo.